Tindog alang sa dos. Tingog alang sa dos. Alang sa kabataan, alang sa kalambuan. Tindog alang sa dos.
Maayong adlaw, Zamboanga Sibugay.
Maayong adlaw, Distrito Dos.
Ano sab kita sa atong another episode sa atoang FoodTripFridays. Gwen, hello sa imo ha.
Yes, it's been a while. Hello, Bong. Hello, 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 everyone.
Ato karon diri gibisita ang isa sa mga sikat nga kambingan place diri sa RT Lim, no?
So since before pa, Bong, no, pag naga-travel mi going to Zamboanga or pauli mi gikan Zamboanga, we see to it mohapit jud mi diri sa Violons Kambingan. So mukaon ba kambing, Bong?
Alright. Yes, mukaon ko, tara.
Try ninyo ni diri kay lami.
Correct.
So let's go.
Ayo.
Hi, ma'am. Oh, di ba?
Hello, ma'am.
<laughs> Hi, ma'am.
Ma'am.
Si Ma'am Dayday.
Yes. Ma'am, mag-order mi sa inyo ang mga lamian nga mga recipe. Kambing, syempre magkuha tag kambing ato ipa. Unsa na siya, ma'am?
Kani diri, ma'am?
Oo.
Okay. So naa tay papaitan kani unsa ni Ma'am Day?
Kaldereta.
Kaldereta. Adobong kambing.
Adobong kambing, ma'am. Oo.
This one. Wow, Bong, very yummy.
Nga kambing pod, ma'am. Wow. Pwede dahil na, no?
Oo.
Then kani, beef steak.
So naay option nga dili lang puro kambing. So naa pod sila beef steak, Bong. Naa pod sila batikulon sa manok. Diri, ma'am.
Then we also have, wow, native chicken.
Wow, native.
Oo.
This one to.
Then this one, pansit.
Pansit pang neutralize.
Pampahaba ng buhay.
Yes, perfect.
Yes. Perfect.
So, Ma'am Day, ikaw man ang owner diri, Ma'am Day, no? Oo. So, pila na ni katuig, ma'am? 5 years to be exact.
Pero before ana, mag-order sa ta.
So, here with us now is ang atuang owner diri sa atuang Violons Kambingan.
Oo. Si Ma'am Daday.
So, Day.
Ma'am Daday, good morning.
Ay, good morning, sir, ma'am.
Morning, ma'am. So, na-recognize na nako si ma'am, no, since lami gyud kauna ng ilang kambingan.
Yeah, actually siya jud ang nag-recommend ani ma'am nga.
Recommend. Yes.
Agian jud daw nato ning kambingan diri sa ano.
Kay dili siya pwede nga dili nato ma-introduce sa mga Sibugaynons.
Correct. Oo.
So, everyone is welcome, no, nga moanhi diri along the highway. Pwede siya doon lang siya sa balay nila mayor ay nila vice.
Oo.
Oo.
Nila vice mayor going sa Ipil, padulong og Zamboanga along the highway.
Yes.
If gutom, hapit gyud diri.
Correct. So kani atong programa no mao ni ang suporta ni Doc Marly sa ato ang mga local businesses nga pinaagi kini atong mga vlog, ma'am, matagaan nato og platform ang mga small businesses, ang mga local businesses nga mas mailhan sa katawhan, no?
Yes.
So ma'am, gusto na mahibaw-an paunsa nag-start ning inyong business karon?
Nag-start mi, duha lang ka kambing amo ang gi-start, gamay ra gyud mig puhunan worth 5,000.
Wow.
Pero diri na jud na area ever since.
Oh, diri na na area nag ato nga time nag-rent pa mi.
So pero karon ga-rent ra man gihapon mi, pero hinay-hinay among ginabayaran ang area.
Ah. Wow, rent to own, no?
Ano.
At least, ma'am, nganong gipili ninyo ang kambing?
Rent to own. At least highway.
Unsay naa sa kambing?
Kay nahuna-huna namo sa RT Lim wala pa naghimo nga kan-anan nga kambingan, so nag-start mi namo magkambingan ta para lahi sa uban.
Ah, wow, uniqueness, no?
Yes. And what's nice about this one, ma'am, no? Kay ako ganahan jud ko kambing personally. So maski naasa sa Davao, anywhere, mo explore gyud ko kambingan nga kanang paunsa pagluto, yes.
Yeah.
And napansin nako naay mga kambingan nga langsa. So unsay technique ninyo, unsay kalahian ani sa Violon's kambingan compared sa other nga makuan gyud ninyo nga di siya langsa?
Ang among ginahimo pag mag-prepare mi sa karne, amo siyang ginapabukalan, dayon iyabo ang iyang first nga tubig, then hugasan siya balik.
Sabaw, tubig nga.
Oo.
So it's one way gyud ay of kuan preparing the food.
Para di siya baho.
So paunsa pag-prepare.
Oo. Mao na ko ginaingon, Gwen, nga more than just a talent for luto, ang kaning pag-prepare og kambing, it needs a certain skill jud, no? Para ma-ensure nga limpyo, dili langsa kay lisod jud, di ba kaayo, ma'am? Unsa ka lisod ang pag-prepare sa kambing?
Oo, baho. Kay kung dili
Kuti, di siguro siya lisod.
Oo.
Kuti.
Kuti, correct, that's the
kuti.
So kung dili nimo passion ang cooking, mahutdan kag pasensya.
correct term.
Oo.
Oo. Ma'am, kamusta ang pagdawat sa mga taga-RT Lim sa inyong business? Sa sulod sa 5 ka tuig. So since 2019, 2018, 2019.
Oo. 19. 19.
So sa karon kasi, Bong, no, dali lang kay mag-abrig negosyo.
Correct.
Oo.
Pero ang pag-maintain sa negosyo nga hantod makalahutay ka, dili siya dali.
Oo.
Oo.
So syempre, ma'am, naabtan mo sa pandemic. Kamusta mo atong pandemic, ma'am?
Oo. Magsira mi, open na mo isa lang ka pertahan.
Murag take out lang.
Oo, take out. Pero naa man na say maghangyo nga mukaon lang mi, sarado lang, diri lang mi sa sulod. So taguan ang mga motor diha.
Ah,
Basta mag-follow lang sa protocol.
Oo.
Okay ra na siya.
protocol, oo.
Kato lang, ana-ana ra sila. Take out.
So kumusta ang business karon, ma'am?
Karon so far kanang kusog na jud siya. Dili na para sa una nga aginod mi.
Ah,
Oo, yes.
Kay oo,
Daghan na kasi nakaila.
ah,
Daga by mouth,
daghan na pud mig suki.
oo.
endorsement by mouth unya. Daghan na nakailaw niya, daghan na pud nakatilaw.
Og mao pud na atong gusto, ma'am, daghan na nakaila, mas daghan pa ang makaila.
Mas mudaghan pa. Yes.
Nga tagalaing
Number one.
So sa mga dili pud mokaon og kambing, naa pud sila yung mga gina-offer like kani beef steak.
lungsod sa Cebu. Beef steak, naa pod sila native chicken nga
Oo.
Yeah, humot kaayo, yes.
adobo. No, lami kaayo ang native chicken.
Yes, exactly. So
Oh, matag nasa mura mag ano nasa bukid feels, no?
yes, exactly. So happy mi, ma'am, kay imo ning gi-welcome
Okay.
Oo.
diri unya. At the same time mapa-experience na nako sa akong mga kuyog ang imuhang kambing.
Yes. Ah. So, salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa among FoodTripFriday vlog. Kini na lamang si Bong Santisteban
Kini na lamang si Gwen Hofer.
kay Doc Marly, happy og healthy!
Yeah, healthy.
Kalambuan, tindog alang sa dos. Tindog alang sa dos. Tingog alang sa dos.